Magandang araw po sa inyong lahat. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong Friday, March 28, 2025. Ayon sa PAGASA, patuloy pa rin na minomonitor ang Low Pressure Area, LPA, na huling namataan 95 kilometers silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Batay sa pinakahuling datos, maliit pa rin ang tyansa na ito ay maging bagyo. Dahil na rin sa kalapitan nito sa kalupaan, inaasahan natin na malulusaw ito ngayong darating na weekend. Gayunpaman, magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan partikular sa Caraga, Eastern Visayas at ilang bahagi ng Bicol Region, kabilang ang Sorsogon, Masbate, Albay at Catanduanes. Pinapayuhan ang ating mga kababayan sa mga lugar na ito na mag-ingat sa posibleng flash floods at landslides. Sa iba pang bahagi ng bansa, makikita natin na halos walang masyadong kaulapan, kaya asahan ang mainit na panahon ngayong araw. Dahil dito, pinag-iingat ang publiko sa heat stress at heat stroke. Posible pa rin ang isolated rains and thunderstorms sa ilang bahagi ng bansa. Bukod sa LPA na ating minomonitor, wala tayong binabantayang iba pang sama ng panahon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility, PAR. At sa lagay ng panahon sa Luzon, makakaranas ng mataas na tyansa ng pag-ulan ang Sorsogon, Catanduanes, Masbate at Albay dahil sa kaulapang dala ng LPA. Sa iba pang bahagi ng Luzon, asahan ang mainit na panahon na may posibilidad ng isolated rains and thunderstorms lalo na sa hapon at gabi. Narito ang agwat ng temperatura. Laoag, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, Baguio, mula 17 hanggang 26 degrees Celsius, Tuguegarao, mula 24 hanggang 35 degrees Celsius, Metro Manila, mula 25 hanggang 34 degrees Celsius, Tagaytay, mula 22 hanggang 32 degrees Celsius, Legazpi, mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, sa Palawan, asahan ang isolated rains and thunderstorms at ang temperatura sa Puerto Princesa mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, Kalayaan Islands mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas, malaki ang tyansa ng pag-ulan dahil sa LPA, habang ang natitirang bahagi ng Visayas ay makararanas ng isolated rains and thunderstorms. At ang temperatura sa Iloilo mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, Cebu mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, Tacloban mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Caraga at Eastern Mindanao, makakaranas ng scattered rains and thunderstorms dulot ng LPA. Ang nalalabing bahagi ng Mindanao ay makakaranas ng mainit na panahon na may isolated rains and thunderstorms.
Temperatura naman sa Cagayan de Oro, mula 24 hanggang 31 degrees Celsius, Zamboanga, mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, Davao, mula 25 hanggang 34 degrees Celsius. At sa ating heat index warnings, dahil natapos na ang amihan season noong March 27, patuloy nating nararanasan ang matinding init. Narito ang mga lugar na umabot sa danger level ng heat index kahapon. Dagupan, hanggang 47 degrees Celsius ang temperatura, Aparri, Cagayan and Virac, Catanduanes, hanggang 44 degrees Celsius, Sangley and General Santos, hanggang 43 degrees Celsius, Tuguegarao, Subic, at Cuyo, Palawan, mula 41 hanggang 42 degrees Celsius, Metro Manila, mula 38 hanggang 39 degrees Celsius. Ngayong araw, inaasahang mararanasan ang 46 degrees Celsius sa Dagupan, 43 degrees Celsius sa General Santos, at 42 degrees Celsius sa Tuguegarao, Aparri, Subic, Sangley, at Cuyo. At sa lagay ng karagatan, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng bansa, kaya ligtas na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat. Gayunpaman, pinapayuhan ang mga mangingisda at biyahero sa dagat na mag-ingat, lalo na kung may biglaang thunderstorms na maaaring magdulot ng pagtaas ng alon. At iyan ang ating weather update. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa mga update sa lagay ng panahon. Mag-ingat po tayo at manatiling ligtas.